Mga kapatid, good day sa inyong lahat. So ngayon mga kapatid, may nagbigay sa akin ng impormasyon na may dumaong daw na isang kakaiba at napakalaking isda. Pero ang nakakapanghinayang lang mga kapatid kasi sabi niya patay na daw ang isdang ito. Nung una ay hindi talaga agad ako naniwala. Kaya ang ginawa ko ay pinuntahan ko kaagad yung lokasyon na itinuro niya at para malaman ko kung totoo yung sinasabi niya at para ma-identify ko rin kung anong klaseng isda ang tinutukoy niya.
Ang laki nga mga kapatid. Siguro sa estimate ko nasa 500 kilos siguro ito mga kapatid. Inanod ng dagat. Patay na. Tingnan nyo mga kapatid kung gaano kalaki yung buntot niya. Nako mga kapatid, hindi pala to pating, isa pala itong dugong o yung tinatawag na sikaw. Hindi ko inakalang may ganito pala dito sa Mindanao. May mga sugat pa siya mga kapatid. Siguro natalo to sa labanan kaya grabe mga kapatid, ang laki. Siguro may kaaway ito kaya siguro nasaktan ng maayos kaya namatay. Sayang mga kapatid, ito yata yung feature sa Born to be Wild na malapit nang ma-extinct. Yung iilan na lang. Ayun, inanod na mga kapatid. Sayang, namatay. Iilan na lang sila dito. Iilan na lang silang natitira dito sa Pilipinas eh.